Hello guys, dito pa lang kami sa MRT. Yung syllables for Steven. Nandito kami sa Steven ni Len. Nahanap namin yung blue line. Then, Steven, day 10, napunta kami sa King Albert.
Oh, DT10.
Wala siya oh. Iba yan oh, iba yan. Tatransfer kami.
Nagpakal di ko tapay?
Day 10. DT, negative 10.
Ay,
Ayan siya oh. Kami sa Caldecott. Lilipat kami sa Orange Line. Tapos saka kami lilipat doon sa Blue Line.
Malito na.
Guys, nahanap na namin ang Blue Line. Blue Line, Blue Line. Lipat po kami sa Blue Line. King Albert kami pupunta. Malaglag ka dyan. And guys, ang paakyat madami, ang pababa konti lang. Diba? Pag nalaglag ka dyan, lagot ka. Ganun talaga. Ayan. Pumunta na yung isa. Ang ganda ng painting nila. Ang ganda ng painting.
Harap gunakan lift. Terima kasih.
Ate, waiting po kami ng MRT. Sayang daw ang oras ng aking kaibigan. Maglalaro daw siya. And guys, balikan ko kayo mamaya pag nasa King Albert kami. Nakasakay na kami sa MRT.
Berhati-hati di ruang platform.
Dito na kami sa King Albert. Pababa na kami. And guys, lumabas na kami sa loob ng MRT. Sakay na tayo.
Exit na yan.
Exit. Mauna ako para makita ka. Ayan! Ayan!
Amay ko pa di tiyan ko ah.
Hindi ka naman kasali ang tiyan mo. Hindi ah, hindi naman kasali yan. Hayaan mo na yan, pinaghirapan mo yan eh. Ayan guys, mag-exit na kami. Ulit sa escalator.
Awan.
Awan. 888. Tayak man tiloto. Ay, to. 88802.
88.
8882. Ayan. 888.
Nandito na kami. Punta muna kami sa cold storage. Bibili ng tubig. Sa loob ng mall. Sa cold storage.
Ayan na. Ayan na.
I don't know. I don't know. Ayun ang tubig. Sabi ko sa'yo, mahal dito.
Cold storage, saan?
Sa cold storage. Yakult. Yakult, gumatang ka Yakult? Ah, Yakult. Water. Water, water. Ah, heto na ang tubig.
Kaw mo baso ta. Kaw mo baso ta.
Anong ginagawa ng lata?
Dalatam?
<laughs> Ay, lata ti coconut.
No?
Na lang, yan na lang. Kuha ka ng apat. Nakabili na kami ng tubig. Guys, imbis na kanina pa kami nakarating, napunta kami ng cold storage. Bibili pa. Ayan o. Cheetos. Ayan.
Oo, 495.
Guys, mas mura. 375. Mas mura daw. <laughs> Mas mura. Mas mura na to, sure. $1. $1. Oh, ito na lang.
Manong ako ah.
Isa ang nakuha. Mas mahal. <laughs> Mas mahal, mas masarap. Lapit na.
Dito na kami para
<laughs> Lapit na.
Hindi na ba ako sigurado?
Ah, Jenny nga Road Railway. Makan. Sure na ako niyan, may hagdan no. Andun yung hagdan na aakyatin natin. Ang ganda ng building nila, guys. Oh.
Ano?
Ang ganda ng building. Akyat kami dyan. Walang elevator. Akyat kami. Lilipat kami doon.
Walang elevator!
Oh, elevator. Ayan. Oh. Ang hirap umakyat.
Ling-ling, agdi kilikilikan!
<laughs> Ayan, ang ganda na siya. Oh. Uy, may nagpropose yata. Oh. Uy, mayroon tayong naanuhan.
Anong lanuhan?
Pantajay? Ay, hindi. Ano kaya yan? Ayun siya.
Anong naanuhan?
Ayan, kasama ko.
Bukit Timah Railway Station. Bahala ka dyan. Tawa na tawa yung kaibigan ko. Yan. Kamante. Ada may balon ta. Dito. So, ayan. Let's go! Gutom na ang aking kasama. Ayulis. Dan! Nandito na nga, guys. Timah, Singapura, Woodlands. Guys, sa railway ang aking kasama nandoon. For more ward than this one.
Bakit anong meron?
Yung railway.
Maraming tao.
Ang dami nga oh. Sabi ko sa'yo may bulaklak eh.
Ito yung ano eh, ito yung old ano.
May mga bulaklak siya eh. Ito yung old railway, di ba? Ay.
Oh, sorry, sorry.
Picture ka ba, Kat? Ginanchilyo pala eh. Mga lalabs. Ang ganda oh. Pwedeng hawakan? Len! Say hi! Ako nga din. Ayun, shout out kay isang nag-YouTube. Oh. Ang hirap magganchilyo guys, pero ang ganda niya oh. Nagpo-posing. Salamat!